Magandang araw o gabi sa mga nakikinig, makikinig at naligaw sa channel na ito. Welcome sa Sansandali. Dalawang salita ang bumubuo ng pamagat na nanghihimok ng napapanahong pagninilay dulot ng mga pangyayaring maaaring lumiligalig, pinagtatawanan o ipinagwawalang bahala ng marami sa atin. Kapangyarihan at katungkulan. Sa ilalim ng panahon ng pananakop ng mga Kastila, may ganitong paalala ang padreng si Modesto de Castro sa akdang Ang Pagsusulatan ng Magkapatid na Urbana at Feliza. Sabi niya, ang korona, kamahalan at karangalan ang dapat humanap ng ulo na puputungan at di ang ulo ang dapat humanap ng koronang ipuputong. Ang karangalan sa karaniwan ay may kalangkap na mabigat na katungkulan. Kaya, bago pahikayat ang loob ng tao sa pagnanasa ng karangalan, ay ilingap muna ang mata sa katungkulan at pagtimbang-timbangin kung makakayanang pasanin. Napakainam na pahayag at matalas na imahen. Hindi ang ulo ang maghahanap sa korona, ang korona ang maghahanap ng ulong puputungan. Ipinahihiwatig ng pahayag ang bigat ng pananagutan na kaakibat ng isang nagnanasa ng kapangyarihan at karangalan. Noon pa ay binigyan na tayo ng palatandaan at panukat sa mga taong hindi maiwaksi ang sarili sa matinding tukso na maupo sa kapangyarihan. Ngunit, ihahayag sa atin ang aral ng kasaysayan na may lantay na pinuno at maraming tanso. Kaya maaari ring sabihin, hindi lahat ng naghahangad na maging pinuno ay magiging pinuno. Kung isasagad pa, hindi lahat ng maluluklok sa pagkapinuno ay karapat-dapat maging pinuno. Sa ating panahon at sa mas konkretong sitwasyon, hindi lahat ay maaaring maging pangulo ng isang bansa, bagamat marami ang naghahangad na maging pangulo. Paano naluluklok ang isang pinuno? Sa demokratikong paniniwala, Vox Populi, Vox Dei. Ang tinig ng tao ay tinig ng Diyos. Ang tanong, nagkakamali ba ang tao? At kung gayon, nagkakamali ba ang Diyos? Kung ang maluklok sa kapangyarihan ay maglantad sa sarili, sa malaon at madali, bilang taksil sa pangarap at saloobin ng bayan. Ganyan ang nangyayari at sinasaksihan natin sa kasalukuyan.
Pagkatapos ng mahigit 30 taon, binigyang daan ng mga botanteng Filipino ang pagbabalik sa Malacañang ng pangalan ng angkan na dati nang itinaboy ng pagngangalit at pag-aalsa ng isang henerasyon ng mamamayang Filipino. Ngunit sa loob lamang ng 3 taon, nabudol ang masaklap na magiging pag-amin ng karaniwang tao, karaniwang mamamayan. Iba ang expectation sa reality. Halos mauntog sa langit ang expectation. Sadsad sa burak ang reality. Ang inasahang pagpapatuloy sa mga matagumpay na programa ng nakaraang administrasyon sa ilalim ng Pangulong Duterte ay hindi natupad at sa halip ay tinalikuran. Kung kaya, kabaligtaran ng lahat ng ipinangako sa taong bayan ang umiral. Una, malaganap na katiwalian at nakawan sa gobyerno. Pangalawa, pagwawaldas sa kaban ng bayan. Pangatlo, pagbaha muli ng droga at pagbabalik ng kriminalidad. Pangapat, kawalan ng programa para sa seguridad sa pagkain at pagpaplano para paghandaan ang epekto ng mga bagyo at pagbaha at iba't ibang kalamidad. Panlima, mas malubhang kahirapan at walang kontrol na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Pang-anim, tahasang paglabag at panggigipit sa karapatan ng mamamayan. Pampito, pagsasabwatan ng mga mambabatas para tuparin ang misyon na pabagsakin ang pangalawang pangulo at ang pangalang dala nito na patuloy na tinatangkilik ng mamamayan, maliban sa mga dati na nilang oposisyon, kasama na ang mga nasanay ng labis na mamuno, ngunit nahirapang makabalik, mga kaliwang grupong walang humpay sa pananaginip na mamumuno sa pinakamataas, habang itinatanghal na bayani ang mga armadong grupong nakikipagdigma sa mga sundalo. Mga mainstream media na hindi lubhang malaya sa interes ng kapital at negosyo, at mga institusyon ng relihiyon at edukasyon na may pagkiling sa disente at hinahon, samantalang nililibak ang gaspang at sigaw ng karaniwang mamamayang nagpapahayag ng pagkasuklam sa mga pinunong tumalikod at nagtaksil sa kanilang salita. May isang pahayag na ikinakabit kay Saint Teresa of Avila nang sabi, "God writes straight with crooked lines." Sa aking pagsalin, isinusulat ng Diyos ang matuwid kahit pa sa anyong kahig manok.
Ang paghahalal ng taumbayan sa pwesto sa isang politiko ay hindi nila kasalanan. Bagamat iyan ang igigiit ng mga mas marunong ang tingin sa sarili. Kamalian ba? Kasalanan? Katangahan ang pagkakaloob ng tiwala sa nagbitaw ng pangako ng lubos na paglilingkod ng bayan? Nabigyan ng pangalawang pagkakataon ang anak ng isang pangulo na itinuring na diktador sa kanyang panahon. Masama ba iyon? Masama ang naging konsekwensya dahil hindi siya naging matapat sa salita. Pero paanong masama ang pagbubukas loob at paglalagak ng tiwala? Gayong ito ay halimbawa ng pagtalima sa makakristiyanong hamon na mahalin at patawarin ang nagkasala. Ang masama ay tumakbo sa posisyon ang naghangad ng kapangyarihan upang ilantad lamang ang sarili na walang alam sa pamamahala. Tamad, walang tunay na malasakit sa karaniwang mamamayan, walang aninag ng pag-unawa at pakikiisa sa kanilang dinaramdam, at sa halip ay inaalihan ng tanging interes na mapanatili ang sarili at ang pamilya sa kapangyarihan at pribilehiyong kakabit nito. Ang malalang usok na bumabalot sa Pangulo ng Republika ay ni hindi kusang palisin ng mata sa mata sa mamamayan. Paanong makapamumuno ang pinuno na ang imahen ay sinasaniban ng droga, ang utak at katawan? Maliban sa mga plantsadong pagharap sa kamera, makinis na pagbigkas ng Ingles kung may binabasa, ang Pangulo na manaka-nakang magpakita o magparamdam ay parang nakatira sa ibang planeta. Hindi alam ang gagawin sa gitna ng delubyo. Pakanta-kanta sa mga konsyerto at party sa palasyo. Walang direksyong maibigay sa pangkalahatan. Sinisimot ang kaban ng bayan ay pinababayaan. Walang sariling salita at kung magsalita para magbida o magpabida, ay agad pinasusubalian ng mismong kalikasan at ng mga palpak na proyektong butas-butas na kalsada o mga tulay ng disgrasya gayong bagong-bagong napasinayaan.
Sa tradisyon ay pinagdiriwang ng Katolikong simbahan at sa mas malawak ng Kristiyanong komunidad ang pista ng Kristong Hari sa huling linggo ng taon ng liturhiya bago ang panahon ng Adbiyento na ngayon ang simula. Sa kasaysayan ng Simbahang Katoliko, ipinakilala ni Pope Pius XI noong 1925 ang pista ng Kristong Hari na ang mensahe ay paghahari ng totoong hari ng sanlibutan. Pagkatapos ng pagkalugmok ng mga bansa, dulot ng unang digmaang pandaigdig. Ang mensahe ay Pax Christi in Regno Christi, ang kapayapaan ni Kristo sa paghahari ni Kristo. Idinadambana ng mensahe ang klase ng pamumuno na kabaligtaran ng mga umiiral na kapangyarihang nagtutunggalian upang pagsilbihan ang sariling interes at hindi ang kabutihan ng mas nakararaming mamamayan. Ano ba ang katangian ni Jesus bilang Kristong Hari na maaari nating pagbatayan sa pagpili ng mga pinuno? Una ay ang pagiging tunay na lingkod bayan. Kung siya ay politiko sa kasalukuyan, hindi siya ang politikong dadalaw lamang sa mga sulok ng barangay kapag nangangampanya sa panahon ng eleksyon. Sa halip, ay kahalubilo niya ang karaniwang tao. Sinasadya sa malalayo at sulok-sulok na barangay, inaalam ang kalagayan at pangangailangan ng mahihirap at may sakit, at tinutugunan iyon hindi sa kaliwa't kanang ayudang ipinamumudmod at iba pang pakana at palabas ng mga politiko na tahasang nanloloob. Ninanakaw ang kalooban ng tao sa pamamagitan ng panloloko sa paraang pag-angkin sa palabas na ang binibigay nila ay mula sa sariling bulsa, gayong nanggaling din naman sa kaban ng bayan at nakolektang buwis mula sa mamamayan. Pansinin ang mga anunsyo kapag may ayudang nakaamba. Hindi mangyayari ang bigayan ng pera at supot ng bigas at sardinas kung wala ang malalaking tarp na may mukha at pangalan ng politiko at kung wala ang politiko sa programa. Kapareho ang nangyayari sa oras ng kalamidad. Hinihintay pa ang pagdating ng politiko bago ibigay ang kailangan ng madlang nasa emerhensiya ang kalagayan. Ang ganitong epal na pamumulitiko ay taliwas sa paraan ng pamumuno ni Kristo. Namumuhay siyang kasama ng karaniwang mamamayan. Hindi siya parasitikong sumisipsip ng dugo ng mga taong kumakalam ang tiyan. Kilala niya ang mamamayan, ang mga bulag at pilay, ang mga dumaraing dahil sa sakit tulad ng babaeng hindi maampat ang pagdurugo. Ang mga itinakwil ng lipunan dahil itinuring na hindi malinis ang hanap buhay na pangangalakal sa sarili. Ang mga makasalanan pero humihingi ng kapatawaran. Siya ang una nilang tagapagtanggol. Hindi niya iniwan ang babaeng hinatulang masama ng masasama. Ibig nilang pukulin ng bato ang nananangis na babae, gayong sila ang ubod ng kabuktutan. Sa mga katulad ng babaeng pinagkaitan ng katarungan, ang pamumuno ni Kristo ay nagbigay sa kanila ng pag-asa at paghahangad na makapagbago para sa kapwa. Si Zaqueo, halimbawa, na isang mayamang maniningil ng buwis at umakyat pa ng puno upang makita siya, ay nagpasyang ipamahagi ang kalahati ng kanyang kayamanan sa mahihirap at bayaran ng makaapat na beses ang bawat taong kanyang pinagsamantalahan. Sino sa mga politiko na nakinabang at naglustay sa kaban ng bayan ang ibabalik ang kanilang ninakaw para sa kagalingan ng taong bayan? Wala silang kahihiyan sa pagbabalandra sa social media ng milyon-milyong halaga ng magarang kotse, relo, bag at kung ano-ano pang kasuotan, samantalang hikahos at nagugutom ang sawimbayang kanilang kinakatawan. Nitong mga nakaraang linggo at buwan ay ipinamukha sa atin ng mga mambabatas ang kanilang pagbusisi sa iisang opisina, ang opisina ng pangalawang Pangulo. Ang gawain ng ahensyang nakatutok sa auditing ay sila na ang humalili. Ngunit ginamit paulit-ulit ang palusot na in aid of legislation. Ang tanong sa isip ng mga tao, sino ang taga-audit ng pondo ng Kongreso na ang gawain ay magdagdag at magsiksik at gumasta ng pambansang budget ng walang publikong talakayan, walang dokumentasyon maliban sa sertipikasyon ng paggasta? Pero igigiit ng mga nagtatago ng kanilang kalansay sa opisinang kanilang pinag-iinitan, walang iba kundi ang pangalawang Pangulo, kung paano ang paggasta gayong kasalukuyang sumasailalim pa ito sa review ng COA. Nagtatanong ang magagaling na mambabatas sa kanilang inimbitahan ay tatawagin silang sinungaling, kasabwat sa krimeng hindi mapatunayan at kung hindi magkasya sa sagot ay ipakukulong. Hindi lang sa sariling poder ng Kongreso, kundi hanggang doon sa koreksyonal na ang mga nakakulong ay nahatulan na ng korte.
Kung hindi ito pambubusabos harap-harapan sa karapatan at kalayaan ng tao? Ano ang tawag sa kabuktutan ng mga pinagkatiwalaan ng mamamayan na kakatawan sa kanilang interes at pangangailangan? Ikalawa, ang pamumuno ni Kristo bilang hari ng sanlibutan ay walang ibang udyok kundi ang pag-ibig para sa kapwa. Ang tanong, ano ba ang pag-ibig kung hindi sakripisyo, na ang ibig sabihin ay pag-aalay sa sarili? Bakit maraming naghahangad sa kapangyarihan at kung maluklok ay ayaw nang bumitaw doon? Ano ang isinasakripisyo ng mga taong nakaluklok sa pwesto? Ano ang kanilang iniibig? Maraming magaling sa salita ngunit kulang sa gawa. Ang isang dahilan ng pagnanasa sa kapangyarihan ay ang pagpapasasa sa mga bagay na nakabalot sa luklukan, kayamanan, impluwensya, pribilehiyo. Halos pag-aari na ng pare-parehong pangalan at angkan ang kani-kanilang teritoryo. Inaabot ng dekadekadang pamumuno ng parehong apelyido ang mga lungsod at lalawigan, ang Senado at Kongreso. Pero nananatiling nakasadlak sa kahirapan ang maraming mamamayan. Ang sisikip, ang dudungis ng mga bayan at lungsod. Kakapiranggot ang pedestrian lane, pataas, pababa, at ikaw pang iiwas dahil may nakaharang na sasakyan o manok panabong, nagtitinda ng barbecue o ukay-ukay. Walang parke na pahingahan na pwede kang maupo ng hindi kakabahan sa nakabantay na magnanakaw. Mukhang kawawa pa rin ang mga commuter na nagtitiyaga araw-araw sa pila para pumasok at makauwi doon sa LRT at MRT. Inuubos ng traffic ang produktibong oras ng karaniwang mamamayan. Sa pangkalahatan, walang nangangako sa mga politiko na ang kanilang pangarap para sa mamamayan ay makaahon ang mga ito sa kahirapan. Walang tiyak na nagta-target na wakasan ang kahirapan kasabay ang pagsisilbi ng isang buong termino. Konting himas, konting hagod ang pakonswelo sa taong bayan. Ang pangakong bugas na tag 20 piso ay isa na lamang masamang biro. Pakimkim, paabot-abot ng limos at pantawid gutom. Walang pangmahabang pagpaplano para sa totoong pag-unlad ng buhay. Nagkakasya na sa ilang piraso ng yero at tabla at pako, samantalang nalipol ang mga bahay at kabuhayan, at kung mas malagim pa, ang buhay ng mga nasalanta sa sunod-sunod na bagyo at baha na taon-taong tumatama sa atin pero parang bagong kadarating.
Dahil sa kawalan ng masusing programang bigyan ng solusyon ng maagap na pamamahala ang epekto ng kalamidad. Ikatlo, na katangian na hinahanap natin at dapat hanapin, ang pamumuno bilang pag-ibig bilang pagsasakripisyo ay nakasalig sa katapatan at pinatutunayan ng konkretong bunga ng tinupad na pangako ng nanunungkulan. Hindi sapat ang magandang salita o mababaw na pakikiramay. Kung si Kristo ang sinusubok sa gitna ng unos, maiisip ba ninyo na hindi niya alam ang gagawin? Hindi si Kristo ang aabutang tutulog-tulog sa pansitan. Walang alam at walang paghahanda sa oras ng panganib. Siya ang mangunguna sa pagtatanggol, pagsaklolo at pagsagip sa mga tumatangis at inaapi at niyuyurakan ng karapatan. Sa pagtatapos ng Nobyembre, ay ginunita natin si Andres Bonifacio na namuno sa paghihimagsik noong panahon ng mga Kastila. Mula sa kanyang tula, ay hayaan ninyong basahin ko ang huling tatlong saknong sa kanyang pag-ibig sa tinubuang lupa. Kayong mga pusong kusang inuusal ng daya at bagsik ng ganid na asal. Ngayon magbangon na't bayan ay itanghal, agawin sa kuko ng mga sukaban. Kayong mga dukhang walang tanging sikap, kundi ang mabuhay sa dalit at hirap. Ampunin ang bayan kung nasa ay lunas, sapagkat ang ginhawa niya ay sa lahat. Ipahandog-handog ang buong pag-ibig hanggang sa ang dugo'y ubusing itangis. Kung sa pagtatanggol buhay ay mapatid, ito'y kapalaran at tunay na langit. Ano ang pag-ibig na pahiwatig sa tula ni Bonifacio? Pag-ibig na handang mag-alay ng sarili, sukdulang pati buhay ay madamay. Ganoon ang pag-ibig ni Jesus sa daigdig.
Tinuligsa niya ang mga ganid, ang mga mapagpanggap, ang mga nagpapasasa sa kayamanan at nagdaramot sa maliliit. Inilantad niya at sinuwag ang paghahari ng masasamang pinuno. At sa bandang huli, tinanggap ang hatol na kamatayan sa krus. May pagkakataong tinalikdan siya at pinagkanulo ng kanyang mga alagad, pero hindi nagpaareglo si Kristo. Hindi niya ipinasakop sa mananakop ang kalooban. Doon ay ang magiting at maningning na paninindigan sa katotohanan at katarungan. Ang lubos na pag-ampon sa dinaraing ng inaapi at pinagtaksilan ng kanilang mga pinunong pinagkatiwalaan. Iniisip ko na kung hindi kalooban ng Diyos ang kalooban ng tao, ng kolektibong pagpapasya ng mamamayan para sa kanilang sarili at kapalaran, hindi tayo hahantong sa sandaling ito na ang piring sa mata ay tuluyan ang natanggal, ang pag-abot ng kamay at pagbibigay ng pagkakataong iahon ng anak ang pangalan mula sa burak ng gunita ng diktadura ng kanyang ama, ay alin sa pag-ahon ng kanilang pangalan o lalong pagkalublob sa pagkadusta. Totoo, wala nang mas masahol pa sa mamamayang lugmok sa kahirapan kundi ang mga anak ng diablong isinumpa ang sarili habang buhay sa kumukulong kawa ng kataksilan. Sa unang tingin ay hindi magwawakas ang kanilang pagkaganid at kasamaan. At iyon ang kanilang parusang walang kamatayang paniniwala sa walang hanggang pag-iral ng sumpa ng kabuhungan. Dapat ba itong ikatakot ng mamamayan? Hindi, dahil ang pakikipagsagupa sa masama ay araw-araw na pagkamulat at pagbabantay. Sabi sa Ebanghelyo ngayong unang linggo ng Adbyento, maghanda, maging laging handa. Ganoon inililigtas at itinitindig ng mamamayan ng isang bansa tulad ng mga tao ngayon na unti-unting nagtitipon sa EDSA upang ipahayag sa abusadong namumuno at sa nakamasid na mundo ang tunay na kapangyarihang kaloob ng Diyos sa lahat. Ang mamamayang nagkakaisa ang pinagmumulan ng totoong kapangyarihan ng sinumang nakaluklok at ang parehong mamamayan ang babawi ng kapangyarihan sa mga imbi, mapagsamantala, huwad at taksil sa kanilang pangako.
Hindi sila bayad, hindi mababayaran, hindi uto-uto, hindi tanga, hindi nagpagamit, tandaan iyan ng pari at paham. Ang mamamayang nagtagpo ang mga landas sa simbahan ng EDSA ay nagsasakripisyo sa ngalan ng pag-ibig at pinagkakaisa ng pag-ibig para sa bayan at para sa mga susunod na anak ng bayan. Pakinggan natin ang daing ng mamamayan dahil hindi tayo hiwalay sa kanila. Sila ay mamamayang may mga kwentong dala-dala, may mga pakikipaghamok at pagtitiis, may mga ipinagluluksa at itinatangis. Pero ang bawat isa ay naniningil sa mga taksil. Kung hindi kayang mamuno ng taong iniluklok sa pwesto, walang dahilan para mag-aksaya ng oras at lustayin ang kayamanan ng bansa na ang unang dapat makinabang ay ang taong bayan. Natakot ba si Jesus sa mga nagtangka sa kanya at binalak na siya'y ipapatay? Hindi ba't ang lagi niyang paalala? Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Namatay si Jesus na nakasubasob sa krus, ngunit hanggang ngayon ay buhay siya at ang kanyang aral sa puso ng mga mananampalataya. Huwag tayong matakot. Kung may taksil mang pinuno, may pinunong maninindigan sa kanyang salita. Ibubulgar ang mga tiwali at huwad. Makikinig sa daing ng mamamayan. Siya ang nagpapaalala sa atin na singilin natin ang kanyang pamumuno kung hindi niya matupad ang pangako. Anuman ang panggigipit ng mga nagsasabwatang kapangyarihan, gagawa at gagawa siya ng paraan upang makapagbigay ng serbisyo sa abot ng makakaya ng kanyang tanggapan. At huwag nating kalimutan, tayo rin ay pinuno ng ating sarili. Ngayong linggo ay simula na ng Adbiyento. Para sa mga Kristiyano, ang Adbiyento ay paghahanda sa inaasahang pagdating ng sanggol na tagapagligtas. Diyos na nagkatawang tao, Diyos na totoo at taong totoo. Hindi pa man ay nakatingin na ang mga pastol at ang mga mago sa tala. Sinusundan nila ang liwanag niyon at sa takdang araw at oras, sasaksihan nila ang Mesiyas na isisilang sa mundo.
Kaya may Pasko. Ipinagdiriwang natin taon-taon ang banal na paniniwala sa pagdating ng Mesiyas. May pag-asa sa pagdating ng hinihintay. Mga kababayan, sama-sama may pag-asa. Hanggat gising, may pag-asa. Hanggat lumalaban, may pag-asa. Daghang salamat sa pakikinig. Rebecca T. Añonuevo ang inyong lingkod. Filipino para sa wika, para sa bandila, para sa kapwa at sa Diyos. Dito sa maliit, ngunit malayang puwang ng Sansandali.